Nanay, ito po bigas.
Ah, si Ma'am Leah.
<laughs> Ay, opo, kilala mo pala ako.
<laughs> Mm, salamat.
<laughs> Birthday ko po.
Ayan.
Ah, ako nakatanggap na ko ng ah, unan.
Ay, opo. Ay, birthday ko po. Isang taon na po ang nakalipas.
Yung pala nabi.
Ano po, bilis lang.
Oo, at saka may kumot yata.
Ay di, kumot. Opo. Ay di, birthday ko po uli. Ngayon naman po yung bigas.
Oy, salamat.
Pagpasensyahan na po ninyo
Mm.
Sino kasama?
iyan.
At dumating na po yung aming order. Ito na po yung lomi.
Wow. Kain po tayo mga kadilag.
Hello po mga kadilag, magandang hapon po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog po mga kadilag ay iniintay ko lang po si Kagwapo lang dahil kami po ay sasama kay Ate Kalayaan sa kanya pong outreach. Ayan po at by din na po si Kagwapo lang. Bali, let's go!
Let's go!
Dahil lang bibigyan po ni Ate Kalayaan ata ay dun sa may dagat ulit han eh, dun sa last year.
Oo, dito sa may tabing dagat kana Ate Tita.
Uh,
Ayan, let's go!
pamunta na po kami doon mga kadilag, kala Ate Tita.
Parang
Nandito na po kami sa tabing dagat mga kadilag. Namimigay na pala ni sila Ate Lea. Maambon, dapat pala eh. Kumuhang payong sa bahay.
Oo. Ay, nandun pala sila. Okay.
Ha?
Hey.
Ah, nandun na.
Look, may ano.
Oo, may wire.
Nandito na rin sa Kagwapo lang.
<laughs>
Ate
Tayo dito ulit ka
Hello
Kalayaan.
na Ate Tita.
po.
Mm-hmm.
Oh, si Ate Tita ang ating uh, coordinator.
Ah, coordinator. Siya
<laughs>
<laughs> Outreach coordinator.
ang barangay affairs dito.
<laughs> Barangay Affairs Coordinator.
<laughs> Community affairs. Mm-hmm.
Uh,
Ay, kami medyo nagsimula na. May apat pa lang naman nabigyan namin doon.
Ah,
At gawa ng medyo uulan na rin.
oo.
mm-hmm.
Ay, mahirap at pag biglang umulan, ay mahirapan tayo. May mga bigas ay nandun na sa may tricycle.
Yun, may ilaw
Wait.
So,
na ang street
Oh, ito
bali,
lights.
galing kay Ma'am Lia.
Bunso, ang ating ibibigay ngayon ay mga bigas naman.
Halika.
Yan. So, bigas ang ating ibibigay.
Nung nakaraang taon ay parang yung kumot at
Bibo!
Kumot.
Opo, unan.
saka
Ito po.
Unan.
unan.
Mm.
Sama din po tayo na
Ayan.
Doon kay Using ka.
yun ni Ate Lea.
Tawagin mo si Bibo.
Para po sa inyo, ito pa po.
Halika.
Para po sa inyo.
Oh, ito sa ate.
Mm, yan po ay outreach para po sa kanyang
Yan, sa
Oo.
birthday ni Ate Lea.
birthday ni Ate Lea.
Oy, oh, ito sa ate Using. Oh, Bibo.
So dito sa Pamplona pala, doon sa may area nun, marami
Halika.
Mm-hmm.
Tapos ay may apat
talaga mga bahayan
Opo.
tayo dun, ha?
Ah.
na deserve na tulungan talaga.
Oh, ganda. Oo, oh,
Mm-hmm.
Kaya dito tayo namimigay.
sa ate ito.
Ito na lamig yan.
Ay, ito yung limang kilo.
Ay di,
Limang kilo na ba?
Bawat pamilya.
Magkain.
ah, doon ay ano, dadalhin natin. Ay, nakakusin.
Saan po?
Ah, nandoon ang ate Imak, ate Imak, saka bali apat yun.
Ah, apat po. Sige po, bunso, magdala ka.
Mm. Ating dadalahin.
Ah, tara. Tara,
Apat po, han eh. Di pwedeng
Apat lang po.
lugso kay mag...
dalawa sa iyo, bunso, isa sa akin. Yan.
Ah, okay.
Tayo.
Ah, ay, okay na.
Okay.
Ayun na natin. Tapos ay nagkataon, di ba, nag-aayos ng ano, nag-aayos ng nagtatayo ng tindahan.
Mm-hmm.
Ay may mga trabahador. Sabi ni Ate Nita, yun daw parang ano lang, bayan niya.
Ay, bayan niya lang.
Si Ate Titay, sexy lang.
Butit yan.
<laughs> Hindi nasa bayan.
Butit hindi ano. Hindi kasi yung ulan.
Ano po?
Ano
Oo
Oo nga, oo.
eh.
nga po, tayo po pinapagbigyan ng panahon.
Aba kanina ay parang paulan na eh. Oh, tama lang.
Nak! Halika.
Magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Nan si Sang.
Para po sa inyo ito. Po. Oh.
Ay, si Sang. Ano po yung isa?
Ayan, tama, sakto po.
Oo, ayun.
Si Mother Nining.
Ayan. Ito po para po sa inyo.
Dahil po kayo ay nakakulay pula.
Dahil kayo po <laughs> Oo, dahil nga nakakulay pula ay parang
Gusto po namin ng nakakulay pula. Parang champ, parang champion ang iyong
Galing sa silitan.
yan.
pormahan.
<laughs>
Ayan. So,
<laughs>
Para sa inyo po yan.
<laughs> para
Salamat po!
Wala pong anuman.
Oh, birthday pala niya.
Opo.
birthday po. Yan, yan po ang pa-birthday po niya.
Birthday ko po. Pa-birthday.
Ah, dinala ang pag
Yan.
Sana po'y makatulong sa inyo.
Salamat po.
Sige po.
Hindi pa kamuhat.
Sige po.
Tayo pinagbibigyan pa ng panahon.
Pinagbibigyan ng panahon.
Dahil kanina, abay grabe ang ulan.
Mm.
Oo, lurok kanina. Talagang nakakatuwa kapag ka nakikita yung mga ngiti.
Ngayon po ay oh.
Salamat.
Saka yun ay simpleng regalo lang natin pero
Ayun nga, ah, yung pala, pat
Yan.
nakakapagpasaya.
Ah. So kami po yung maglalakad pa Little Beach.
Lalakad tayo. Yan mga kadilag, tayo po ay papunta na. Saan ba ang Little Beach?
Itong area na ito, Little Beach.
Ah, ito pala dito.
Oo.
Talaga tayo pinagbigyan. Magandang panahon.
Aba, grabe po kanina.
Hindi mo wala.
So, muli, nagpapasalamat po ako kay Ate Lagi, Ate Gwapo Lang sa pagsama sa akin sa outreach.
Oh, may motor ka. Yan, tayo po ay papasok dito ah. Tayo medyo umiwas sa mga niyog at mahangin ay baka tayo
Oh, at mahangin.
Tayo.
dito.
<laughs>
Iwas-iwas.
So, dito po sa
Lalo't ganitong mahangin.
Oo, mahangin, nakakatakot.
may barangay namin si Ate Lea namimigay mga kadilag. Ah, may aso.
Tayo na
Oo.
Magandang hapon po. Kami lang po may bibigay. Yan muna sa Kuya Bunso.
Ah, ibibigay lang po kami.
Opo.
Dahil po nakita namin ay marami po kayong aso.
Hmm.
Oh, yeah.
<laughs>
<laughs> Birthday po ni Ate Lea.
Birthday ko po.
So yan po ang kanyang pa-birthday saka para po sa inyo.
Birthday ko po.
Okay, salamat. Okay po, salamat po.
Salamat din po sa inyo.
Thank you po.
Nakakatuwa naman po namin inyong aso.
<laughs> Oo.
Daming alaga, oh.
Ano pa ako maraming ang inyong bahay ay alam na alam na ninyo may aso.
May aso. Opo, salamat po.
Sige po, ingat po kayo.
Thank you po. Mm, thank you po.
Po ibibigay para po sa inyo.
Mm, hapon. Yan. Bigas po para sa inyo.
Bigas po.
Birthday po ni Ma'am Lea.
Birthday po ni Ma'am Lea.
Opo. Ayan po ang aking pa-birthday. Sige po, salamat po.
Sige po, salamat po.
Sige po, ingat po kayo dito.
Thank you po. Ayun.
Salamat po.
Ante yung Junjun na nila sa kanila.
Dito tayo sa Sitio Little Beach. <laughs> Medyo nadilim na.
Ang lawak dito din.
Malawak din dito.
Maraming pang ano. Maraming
Dogi, diyan ka lang.
Cute pa naman ng aso. Nakabubulan.
Makikidalaan kami.
Ay, kidaan.
So medyo papasok ito mga kadilag.
Mm.
Madilim na po kaya hindi po medyo kita yung daan.
Kaya kaya siya.
Birthday ko po ay kaya ako po nabibigay ng kaunting panregalo. Sana po ay makatulong sa inyo.
Ayan. Sige po, salamat po.
Thank you po.
<laughs> Taba yung baboy.
Cute naman naman.
<laughs>
<laughs> Parang gusto
<laughs>
Nakikisilip yung baboy.
sumama. <laughs> Sige po, salamat po.
Ah, salamat po. Ayan. So may isa na lamang tayong...
Sa Inandili.
Ah, dito po. Ah.
Ah, kumbaga may yun talaga ang parang kailangan talaga.
Sige po. Si Ate Tita ang ating...
Kailangan din po. Saan po ang
Mm-hmm.
Doon sa may korte doon na malapit lang naman.
Ah, malapit po.
So, next na bahay na po kami mga kadilag. Bali, ito na po yung pinakang huli na amin pong bibigyan. May natawag sa iyo, kadilag, na bata. So, na.
Ay, na yung mga dating naalala mo nung nagpalaro sila Ate Nels.
Ah, oo.
Yung tayo din, saka sila Ate Lea.
So, nakilala po si Kadilag.
Mga kabarangay.
<laughs>
Ito na po yung huling bahay.
Uwi na tayo. Huling bahay na ito, pero sabi ko kay Ate Tita, gawa na meron tayong mga nakita pang ilang bahay na kailangan natin tulungan. Sabihin lang sa akin kapag may lumapit sa kanyang nagsasabi na kailangan ng bigas. At pwede naman natin ihabol to follow kahit hindi na natin i-vlog iyon. Magandang gabi na po.
Magandang gabi po.
Wala ay may ibibigay sa inyo po. Kaya niyo po ito na nanay, ito po bigas.
Ah, si Ma'am Leah.
<laughs> Ay, opo.
<laughs>
Kilala mo pala ako.
Hmm, salamat.
<laughs> Birthday ko po.
Ayan.
Ah, ako'y nakatanggap na ho ng ah, unan.
Ay, opo. Ay, birthday ko po. Isang taon na po nakalipas.
Yung pala nabi.
Ano po, bilis lang.
Oo, at saka may kumot yata.
Ay di, kumot. Opo. Ay di, birthday ko po uli. Ngayon naman po yung bigas.
Uy, salamat.
Pagpasensyahan na po
Sino
Mm-hmm.
ninyo iyan. Ay, ito pong aking
kasama mo?
Ito po si Kadilag.
kapatid. Saka yung sin dito pa, taga rito
Ah.
Sama po si Kadilag, saka po si Ate Tita.
din po. Si Laila.
Apo ni Nancy.
So, ayun Kadilag, success ang ating pamimigay ng bigas.
Kilala mo naman si
Ilang bahay din ang ating nabigyan ni Ate Lea.
Ni Ate Lea.
So, nakaka-proud dahil kapag birthday ni Ate Lea ay marami siyang napapangiti. Ano, lalo na uh,
Marami siyang nabibiyayaan ng blessing.
yan. At talagang nakisama ang panahon at napaka kanina'y parang uulan na ay naging okay mga kadilag.
Ah.
A few inches later.
Ayan po mga kadilag at bali nandito na po kami sa bahay. Bali si Ate Lea po ay nauna na sa Anuling dahil siya po ay may event pa na pupuntahan.
At dahil dyan mga kadilag, dahil gabi na rin naman, ay niyayaya ko si Kadilag na kumain sa labas dahil doon na lang tayo kumain mga kadilag.
Oo, mag-dinner.
Gabi na rin naman ay mm, mag-dinner.
So yan, let's go!
Let's go!
Ayan, at dito po kami kakain sa Ionas. Sa ibang branch nila. Pero sa Infanta din po. Ito na yung menu. <laughs> So, dito kami sa second floor.
Sa second floor tayo mga kadilag.
Ah. Ito yung isa nilang branch. Di ba yung isa doon sa may simbahan?
Sa pinakambayan.
Oo. Tapos ito yung sa may malapit sa school.
Uh, wow!
Parang masarap ay ano, dahil malamig.
Malamig, oo nga.
Oo, parang lomi.
Malamig.
May lomi dito.
Halo-halo, honey.
<laughs>
<laughs> Ah, sorry. Lomi. So matapos tayong matapos tayong magbahagi ng blessing, oh, at nagpangiti, tayo naman ang papangiti naman natin ang ating sarili.
Oo, so ito po yung kanilang mga menu. Mag-outreach. Oo. <laughs>
Hindi na natin na-invite si na ate, si Ate Lea dahil kanina ay may pinuntahan siya.
May event. Oo, may event na pupuntahan.
So, so happy birthday Ate Lea. Kami, <laughs> kaming dalawa na lang ang kumain.
<laughs>
So anong ating o-orderin, Kadilag?
Isang lomi. Good for two na daw yung one hundred ten.
Good for two na. Sige. Tapos ay yung favorite ko, ham and egg.
<laughs> Amen.
Uh, ham and egg. My favorite. Ikaw, anong sa iyo?
Wait lang. Ah, nag-iisip pa nga ako. Cheeseburger na lang siguro.
Cheeseburger sa iyo. Sige.
Wow.
Much, much, much later.
Dumating na po yung isa naming order, yung anong tawag dito? Butter fries.
Butter fries.
Mm. Para
Familiar sa akin ito. Nung ako'y bata pa, ganyan ang lagi namin ano.
mm. Tikman mo.
Ano?
Ah, masarap siya. Pero medyo ma-oil, honey.
Sarap. Medyo madami lang ang mantika.
Mm. Masarap yung dip.
Kasi bibihira na ulit lumabas, ano?
Mm, ngayon na lang.
Ito yung unang labas natin ng nung katagal na
twenty twenty-five.
twenty twenty-five.
At dumating na po yung aming order. Ito na po yung lomi.
Wow.
Tapos ay kay Lugs. Ay ano ito?
Ito ay ham and egg.
Ham and cheese. Ah, ham and egg.
Uh, cheeseburger.
Ah, kay cheeseburger. Kain na.
Kain na. Kain po tayo. Akin muna itatabi ito ah.
Mm. Wow, may halo-halo yarn.
Halo-halo.
Napakalamig naman, Lugs. <laughs>
Ito ba pipigaan ko na?
Hindi. Ah, sige.
Oo.
Oo, pigaan mo na. Pipigaan na po ni Lugs. Yung lomi. Favorite ni Papa yan ay. Nung daw sila high school.
Ito.
Sa Carmel si Papa dati.
Mm.
Kaya ganun daw lagi ang kinakain nila.
Ito naman ang ano, trademark ng Ionas.
Oo. Tsaka yung mga lutong bahay.
Oo, lutong bahay.
Mm.
Kailangan haluin.
Mm, mainit pa.
Perfect sa panahon.
Mm. Mabango pati.
Mm.
Kain po, mga kadilag.
Kain po tayo mga kadilag.
Sarap.
Sarap.
Tapos ay partner sa ano, sandwich.
Oo nga. Haluin ko na ito ah. Baka matunaw.
Hmm?
Haluin ko lang.
Ah, sige. Go.
Haluin ko na po ito mga kadilag. Matutunaw.
Lima.
Malamig. Ayun.
Ah.
Sulit na din, han.
Mm.
Yung one hundred, one hundred ten pesos lang po ito. Yung naman. Malaking
Sulit
parang good for three na nga yan eh.
Tama na, four.
Kapag medyo maliliit lang kumain.
Mm.
<laughs> Tapos na po kaming kumain, mga kadilag.
Nabusog.
Oo. Bali yung sandwich ay hindi na kinaya at pinatake out na lang po namin.
Take out na lang.
Oo.
Busog naman. Hindi na kaya.
Mm. Bill out na lang tapos ay paalis, tapos ay paalis na din po kami.
Yan. Alis na rin.
Pauwi na po kami, mga kadilag. Busog.
Busog. Let's go.